May makakatulong to pagpasok dyan? May makakatulong pagbuhat? Sige, tawagin mo. So napakaganda ng, ng tanawin dito mga kabidyo. Kitang kita uli yung uh, bundok dito. So ito yung pinakamagandang lugar sa napupuntahan natin dito sa aming lugar sa Santo Domingo. At talagang napaka-araw. At uh, andyan pa mga kabidyo, okay, meron pa ditong isang bundok. Ayan, napakaganda rin. Anuhan nga dyan, Toy? Anuhan? Pwede yan? Natatapos pala mag-deliver. Inuna ko pa yung mga ano. Kaya mo nang buhatin ito, T V? Ah, di kaya.
Kaya po.
Kaya? Sure ka? Wala pang ibang makakatulong doon, boss? Wala na ibang makakatulong? Ah, tayong dalawa na lang. <laughs> Balik ka rito, Toy. May sumbok pa. Kayang-kaya natin yan. Ito ang dinala ko. Sabi mo ay ano eh. Yung magaan-gaan. Natanghali ako. Dapat pala ito ang inuna ko. Magang-maga tayo. Eh, nakakahiya naman doon sa mga nauna. <laughs> So, ito na mga kabidyo, okay. Buhat-buhat na natin yung ating video, okay. At medyo ang hirap lang ng pagbuhat kasi ano, medyo mabato yung daanan saka napakakipot. Malapit naman ha. Balik ako dyan. Ay mga kabidyo, oh. Buhat-buhat nila, nahihirapan sila. Kasi medyo mabigat din naman pala kahit maliit yung ating unit. Ayan ah. Sumbok yung ating dala. <laughs> Balikan natin yan, tutulungan natin yung ating customer. Good morning. Happy birthday. Sino may birthday ka? Ay, ikaw baby. Happy birthday baby. Shout out. <laughs> Balikan ko yung, yung ating unit. Tulungan natin si kuya.
Ako naman, tulungan kita. Nata, natama kasi.
Okay.
May cameraman ako. <laughs>
Nakuha ka ko yung cameraman.
Siya po. Hey, aso!
Ayo!
Oops, sige.
Yeah.
Mas mabigat talaga. Kala ko nga maliit, ma maliit ay magaan. Pala lalong malaki.
Yo!
<laughs> Ay, mabigat.
Yo! Yo!
Nasaan na yung mga?
Malaki ko yung binata sa ano mo.
No!
Ha?
Nila dito.
Mas maliit po ito.
Si Papa?
Mas magaan pati tingnan.
Yo! Ay, touchscreen yata ano yan?
Ha?
Ay, yo! Yo!
Siya po, pero pinalitan ko po at medyo pag dito sa Danawan ay ano, tawag dun, mahamog baga.
Oh.
Medyo delikado siya.
Sabi dyan, baby girl!
Excuse me mga boys.
Ali, talisan ako muna. Boy.
So yung mga kabidyo, okay, uh, pauwi na rin tayo, ano? At uh, pangalawang uh, service na natin dito sa pamilyang ito. At uh, nung una, birthday party din. And ngayon ay uh, birthday party din mga kabidyo, okay. Seven birthday ng ating customer ang uh, celebration nila sa araw na to mga kabidyo, okay. So napakainit at tanghalin-tanghali yung ating uh, pag-deliver dahil uh, kanina pong umaga ay uh, marami na tayong naging customer at uh, syempre kung sino yung nauna, yun po yung unang dadalhan natin. So panghuli ito si Kuya nag-inform uh, na maarkila siya. Actually mga alas otso pa si Kuya nagsabi na marin sila, pero nadalhan natin alas dose ng tanghali. So inuna natin yung mga nakapa-reserve ng maaga. So yun mga ka-video, okay. Uh, pa-subscribe po sa munting YouTube natin, Cereno Videoke Vlogs. At uh, pahit na rin po ng notification bell. At uh, pa-follow na rin po mga ka-video, okay, ang aking uh, Facebook, Cereno Videoke Rental.
Para sa mga gusto pong mag-rent, message lang po kayo at aking pong dadalhan yan. So shout out din po dun sa aking uh, customer sa December seventeen yan sa Ginakutang Vinzons. Napakalayo po nun, ano mga kabidyoke. December seventeen taon twenty twenty-four, six months pa. Pero nagpa-reserve na po sa atin. So marami na po nagpapa-reserve ng uh, December kasi nagkakaubusan ng unit. So maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa aming uh, Cereno Videoke Rental. Ano po mga kabidyoke, God bless!